Good morning everyone! Good morning mga kakoys! Nandito na nga pala ako ngayon sa Pandacan kasama ko yung kaibigan ko, si Erico Paolo. Saan nga tayo pupunta ngayon, boy?
Punta tayo sa Marilaque. Arko ng Infanta, para magustuhan nila.
Ayun, magbe-breakfast kami doon. So breakfast right ito daw mga koys. So mag-ingat tayo sa ating biyahe at gabayan tayo. Salamat guys! Tignan namin kayo ng update kung kamusta na Marilaque ngayon guys. Ito na!
Hello guys, magandang umaga. Ayun, naminto muna kami ni Kevin the Vlogger, Kevin Laagan.
Hey!
Ayun, kape muna kami kasi alas 8 na rin. Wala pang laman sa namin. May balak kami puntahan nga pala isa sa mga magandang ilog dito sa Infanta.
Tanggalin mo muna natin mga helmet natin.
Agos River. Ayun, park muna kami dito. Tapos mamaya.
Mabait. <laughs>
Hindi kasi informative, di ba? So ano muna kami mamaya guys.
Ang bait.
Hintay muna kami ng kape. Back to you, bye-bye.
Yung mga koys, dito ka pala ngayon sa...
Kape.
Andito kami ngayon sa Natividad.
Kape Natividad yun.
Tanto sa may Tanay.
Tanay na to, Marilaque.
Tanay. So, as you can see, ito pala kaibigan ko si Erico Paolo. Ang bait magsalita, ang taas ng energy, koys.
Pero ko pa.
So ito, pakita ko pala sa inyo. And, Actually, update ko lang kayo sa Marilaque. Wala lang masyadong HCG ngayon. Wala nang uhuli. Meron pa rin mga pangilan-ilan na medyo nagabanking. Pero safe pa rin naman lahat. Pero karamihan na ngayon, wala na masyadong nagabanking, wala lang nagsusuperman, or wala lang nag-exhibition. So, punta kayo sa Marilaque, safe pa rin tayo lahat. Nag-breakfast lang kami ni Erico Paolo. Isang A muna dyan. A. Tara, iwan natin yung helmet natin.
Ano muna? Hindi, madali na yun. Taka. Nakadala sa loob yun.
Iwan natin yung helmet. Tara, punta natin yung Cafe Natividad.
Ace natin spring.
Ayan na mga boys. Kaya tayo ngayon sa Cafe Natividad. Cafe Natividad. Cafe Natividad. Morning po. Meron pa kayong ibang magandang view?
Doon po, sir, sa may puno.
Yan. Ngayon pa nakakanta dito, no? Ngayon pa lang, boy, no?
Hindi pa na, first na.
Guys, ano kami ngayon?
As of now, sir, ito pa lang nasa occupy na.
Mag-breakfast kami ngayon.
Picture, picture, helmet.
Ito yung kanilang menu. So, check nyo guys. Masarap ata yung kape nila dito. Magkape tayo, boy.
Kape nga. Dito nga masarap kape dito. Huwag mo na ako.
Tayo.
First time natin dito, diba? First time natin na.
Oh, first time. Agila, uy! Uy!
Jeez.
Ayan, tagal niya mga pag-decide kung anong kailangan nyo orderin mga koys. Isang ay muna tayo, isang ay.
Hi po.
Ay, good morning po. Saan po tayo ngayon, te? <laughs> Saan tayo ngayon, te? Sa Cafe Natividad, no?
Yes, sir. Kape Natividad.
Anong lugar to?
Sitio Mayagay po.
Ha?
Sitio Mayagay.
City of Mayagay?
Sampaloc, Tanay, Rizal.
Pa Sampaloc. Ngayon ko lang nalaman niya, ito pala yung lugar na yan. So guys, punta kayo dito sa City Mayagay.
<laughs>
Sampaloc, Tanay, Rizal.
Yes.
Tapos puntahan nyo lang to. Makikita nyo po si ate.
Kape na Lady Joy.
Ano pong name nyo, te? Hanapin nyo lang po si Lady Joy. Kasama nito. Meron silang the best na kape. Pag ako mag-order mga koys, drawing lang.
<laughs>
Hindi ako nagtitingin sa pangalan. Drawing lang. Oh, ang ganda na drawing. <laughs> Kung ano magandang design nyo, yung pinakamasarap. So, tayo, breakfast lang tayo guys. Tsaka ano, mura lang oh. 200 lang.
Ito yung
My cousin's proud in Jamaica. These are fruits from my labor. I don't owe no one favors. This is hard work and patience. That's the formula for greatness. It ain't no fun if it's painless. Play this song when they're hating. Remind yourself that you made it. So don't give up. Peace. It gets better, just trust. You'll never know if you stop. So every day you wake up, give all you got, 'cause we don't know when it's up. So don't give up.
Don't let 'em bring you down. Don't let 'em bring you down.
So don't give up.
Don't let 'em bring you down. Don't let 'em bring you down.
So tell me what you really know about having nothing left. And your dad is out 'cause he can't pay the debt. And your mom in pain, can't take a step, no money left. So every day she's stressed. While you still there trying to manifest? Still doesn't happen, so you feel depressed. Every song I thought it's the one, so I learned the hard way. Never expect, 'cause dreams don't pay the bills. And this music don't make mama heal. And I got a few followers now, but they don't really know how I feel. What you know about being dead broke, couldn't buy fuel, but I got drive out of bedroom on a tour plane, no leg room. All the team share like one room. And we get to the venue and there's not even like 30 fans and no green room. No label advance, just passion and plans. We just did it 'cause we can, and you can. From $100 a show, so 100% I go, and 1000% I know. So don't give up. Peace. It gets better, just trust. You'll never know if you stop. So every day you wake up, give all you got, 'cause we don't know when it's up. So don't give up.
Don't let 'em bring you down. Don't let 'em bring you down.
So don't give up.
Don't let 'em bring you down. Don't let 'em bring you down.
Kayo?
Ligo kuya eh. Hindi kami naligo.
Ha?
Hindi kami naligo.
Ano na? Eh ano lang kayo, sightseeing?
Oo, medyo bigla lang.
Ah, pa-vlog lang kayo. Ah, sige, ligo na lang kayo sa parking.
Eh, kuya, hi muna, hi, hi.
Hi!
Saan tayo ngayon kuya?
Welcome to Daraitan!
Yeah, Daraitan po.
Daraitan!
Anong lugar to kuya? Anong lugar?
Daraitan, Tanay Rizal!
Eh, Daraitan po tayo dito mga koy. So yung tubig kuya.
Sige sir, 30 pesos lang naman isa yan sir. Huwag kayo mag-alala, tindahan ko to, property namin to.
Isa?
Safe ang...
Oh, yung bahay mo kuya?
Sa taas, safe yung unit nyo rito, sir. Walang sasalbahe dyan.
No problem.
Mga kuya pa pala kayo.
Yes!
Aspirant ako, sir.
Ay, bawal pala.
Bawal kumamay, aspirant.
Hello pala, Spider-Man.
Kuya, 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 welcome.
Agila tayo, kuya.
Okay, agi na tayo.
Para kay Duterte.
Ang mga kuya, hindi masasama ugali, nagtutulungan.
Yes!
Mo.
Hindi mga buraot.
<laughs> Kailan ka nag-aspirant niya?
Diba? Nung last year pa, sir, ano ko kami, ha, Memex, nung sa Malacanang. Taga Valenzuela rin ako.
Mga Valenzuela, Metro Manila.
Opo.
Kami po eh, si ano.
Opo. Ang ano ko, si Ronnie Riego, ang Vice President.
Sino po sa inyo?
Ronnie Riego.
Sino? Kevin Laagan.
Saan tayo ngayon? Daraitan.
Kevin Laagan na may anxiety. Say hi.
Tanay Rizal. Eh, Daraitan, Tanay Rizal.
Ito po sila.
Ay muna kayo. Hi to Kevin Laagan.
Kevin Laagan.
Kevin Lagan.
Hi to Kevin Laagan.
Hey!
Kevin Laagan may anxiety. Hi ka din sa video ko.
Ano benta nyo? Kano yung skin niyo mga ay, niyo
Kevin Laagan.
Uy! Uy!
Hey.
Uy! Uy, si ano pala ito? Ang pangalan pala ito?
Boy T ako eh.
Boy T! Uy, kamusta Boy T?
Hoy, ito ka pala.
Ilan, sir?
Dalawa.
Ito po, itong ilog na to ay
Ano flavor ng
Akin po, cheese.
may mas malalim doon, mas magandang ilog.
Hindi, tag isa lang kayo para dalawa kayong bilan.
Mababaw na.
Saan mas maganda maligo?
Isa sa'yo, isa sa'yo.
Hindi pwede doon umabante.
Dalawa.
Kung gusto niyo po, sir, doon.
Saan?
Doon po.
Meron doon maganda doon.
Isa sa'yo.
Salamat po.
Boy, SKD boy.
Anong flavor to, mangga?
Siko. Cheese.
Cheese. May mangga?
Wala po, salamat po. Cheese at buko lang po. Salamat, kuya.
Okay.
Sana maging vlogger kayo tunay.
Yes! <laughs>
Ba't di pa ba kami vlogger?
Uy, ang ganda pa dito, boy, no?
Tignan niyo po yung cellphone ni Kevin Laagan, pwede lablog sa tubig. Tingnan niyo. Pwede. Mas maganda yata doon, boy.
Pesos. Ano yung 50 pesos? Ano ito? Balikan na po.
Dayon. Ayun guys, so may cottage, so may nag-video kayo. Hello po. No. Tayo sa diretso.
Hi.
Tayo. Ito po.
Pag mapili lang po ng papel eh. Ganda pa dito. Uy, ang ganda dito.
Ha? Ayan. Malinaw yung tubig, no? Ganda.
Yan lang. Kasi ano naman yan, eh, pang-ending na namin. Gago talaga. <laughs> Ano, napakalitan.